Manalangin tayo sa ngalan ng Ama, Anak, at Diyos Espiritu Santo. Amen. Amang mapagmahal, kami po ay muling lumalapit sa iyo ngayong gabi bago kami magpahinga. Maraming salamat po sa buong maghapon na nagdaan, sa bawat pagkakataong kami ay nakapagtrabaho, nakapag-aral, nakapaglingkod, at nakasama ang aming pamilya at mahal sa buhay. Lahat ng ito ay hindi posible kung wala ang iyong gabay at pagpapala. Panginoon, habang kami ay nagbabalik tanaw sa araw na ito, aming inaamin na may mga pagkakataong kami nagkulang, mga salitang hindi maganda, mga gawaing hindi nakalulugod, at mga pagkakataong kami naging makasarili. Patawarin mo po kami at linisin ang aming kalooban upang bukas ay magsimula kami ng may bagong lakas at pusong mas marunong magmahal at umunawa. Diyos naming mabuti, iniaalay namin sa iyo ang lahat ng aming pagod, hirap at mga alalahanin. Naway ang aming pagtulog ngayong gabi ay maging payapa at ligtas, malayo sa anumang kapahamakan at masamang panaginip. Ipagkaloob mo po na ang aming katawan at isipan ay makapahinga upang sa aming paggising bukas ay may panibagong sigla at pag-asa. Idinudulog din namin sa iyo ang aming pamilya, ang aming mga magulang, mga anak, mga kapatid, at mga mahal sa buhay. Naway sila'y iyong bantayan sa bawat sandali. Palibutan mo po sila ng iyong mga anghel upang walang kasamaan ang makalapit sa kanila. Pagkalooban mo rin po sila ng magandang kalusugan, mahabang buhay, at pusong laging nakasandal sa iyo. Panginoon, naway sa oras ng aming pagtulog, palakasin mo ang aming pananampalataya. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo, lalo na sa mga bagay na hindi namin nauunawaan. Naway ang aming mga pangarap ngayong gabi ay maghatid ng pag-asa, inspirasyon, at patnubay mula sa iyo. Hinihiling din po namin ang iyong awa at tulong para sa mga kapatid naming walang tahanan, walang makain at walang makapiling ngayong gabi. Naway maranasan din nila ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng mga taong may pusong handang tumulong. At bago po kami pumikit, nais naming ipaubaya sa iyo ang lahat. Ang aming buhay, ang aming pamilya, ang aming kinabukasan. Sapagkat alam namin, O Diyos, na Ikaw ang aming kanlungan at tanggulan sa lahat ng oras. Ito po ang aming panalangin sa ngalan ng iyong anak na si Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, Anak, at Diyos Espiritu Santo. Amen.